Pasensya ka na sa abala.
Wala ito, Alex. Kumpara naman sa naging abala ko sa'yo. Ako nga ang dahilan kung bakit nandyan ka ngayon eh. Yung nangyari sa'yo.
Wala ka namang kasalanan.
Pwede hayaan mo na lang ako magpasalamat. Alex, marami pang mangyayari sa'yo. Lalo na ngayong magkakaroon ka na ng anak. Napakaraming dahilan para mas pahalagahan mo ang buhay. Pero hindi ka nagdalawang isip na iligtas ako. Salamat. Maraming salamat.